Tao po. Ay, tao po. Ah, sir. Okay lang po ba, okay lang po ba mamasko ako?
Ah, okay. Okay.
Ah, sige po. Dito po kayo, sir. Yeah. Mamamasko lang ako, sir. Okay lang, sir?
Ah, okay.
Ah, yeah. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheel on the bus go round and round all through the town. Sir, mamasko lang ako, sir, ah. Ah, sir, sir, ako, ako na lang magbibigay. Akala mo, akala mo ikaw, ikaw yung magbibigay sa akin? Hindi, ako yung magbibigay sa iyo, sir. Kaya nga may dala akong bigas, sir, eh. Ah, sir, sa'yo na lang, sir. Saluin mo.
Salamat.
Pagod ako, sir. Ang layo ng bahay mo, sir. Taga dito kayo, sir.
Oo.
Ah, thank you, sir, ah.
Ah, sige.
Pasensya na sa abala, sir. Ah, sa inyo na yan, sir, ah.
Oo. Ah, sige, sige, sige.
Ah, makatulong, makatulong na ba?
Sige, salamat. Ah, okay.
Sapat na ba yan, sir? Ah, thank you po, thank you, thank you.
Okay, okay na to. Sige. Thank you, thank you, thank you.
Salamat po, ah.
Okay, okay.
Pasensya sa abala, sir. Grabe, ang layo ng bahay niyo, sir. Thank you. Ha? Tao po. Ay, magandang, magandang hapon po. Ah, okay lang po, mamasko po ako. Kakanta lang po ko ng napakagandang awitin para po sa inyo. Okay lang po ba? Okay lang? Baka galit po kayo, baka manapak po kayo, ha. Hindi, kakanta lang po ako, ha. Okay lang po. Okay. The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheel on the bus go round and round, all through the town. We wish you a Merry Christmas, we wish you and a Happy New Year. Namimigay po, mamimigay lang po ako sa inyo. Ah, okay lang po, okay lang. Ah, thank you po, ah. Pagpasensyahan nyo na po yan, ha. Kasi namamasko, sa, namamasko lang naman ako sa inyo, malapit na kasi yung Pasko. Ha? Thank you po, thank you. Thank you. So po. Boss, okay lang po ba maabala kayo? At boss, taga dito kayo? Ah, boss, mamamasko sana ako. Okay lang po ba mamasko? Okay lang. Kakanta lang ako sa inyo, boss. Okay lang? Ah, sige. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Joy to the world, the Lord has come, the earth receive her King. The wheel on the bus go round and round, round and round. Sampung mga daliri, kamay at paa, dalawang tenga, dalawang mata, ilong na maganda. Boss, namamasko po, mamasko lang. Boss, mamasko lang po, boss. May barya kayo, boss? Kahit magkano lang po, kahit magkano lang. Ay, hindi, boss, joke, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang, boss, joke lang. Hindi, boss, ako na lang magbibigay sa'yo. Kaya ako namasko sa'yo para ako ang magbigay. Okay lang po, boss, bigay ko na sa inyo to.
Oo.
Okay lang? O, saluhin mo, boss, ha?
Oo.
O, pagkabilang ko tatlo, sasaluhin mo, ha? One, two, three, kaya mo saluhin?
Oo.
O, salo!
Oh. Tayo na, boss.
Okay, boss.
Ha? Okay tayo? Okay.
Salamat, boss. Salamat kayo.
Okay ang boy buhay. Oh, sige, boss. Thank you, ha. Sige, sige. Thank you, thank you, thank you. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. We wish you a Merry Christmas. Joy to the... Paulit-ulit lang, no? Ah, te, magbibigay lang ako sa inyo, te. Namamasko sana ako, te, pero ako na magbibigay sa inyo. Okay lang po ba? Okay lang po. Sige po, sa inyo na po to, te. Saluhin nyo. Kaya nyo saluhin? Wag. <laughs> Ah, te, sa inyo na lang, ha. Ayan. Ah, ah. Oh, Happy New Year, te, ha. Ay, Happy New uh, Merry Christmas pala, te. Advance. Thank you, te. Thank you, te. Salamat po.
Salamat.
Boss, excuse me lang, boss.
Ano po yun, boss?
Boss, taga dito ka ba?
Opo, boss.
Tama-tama ikaw hinahanap ko eh.
Um, ano po yung problema natin, boss?
Wala naman akong problema, pero may problema ako.
Ano problema, boss?
Hindi, diyan ka lang, diyan ka lang. Hindi, boss, diyan ka lang, boss, diyan ka lang, diyan ka lang.
Pwede po natin pag-usapan yung boss.
Re-request lang ako sa'yo, okay lang ba?
Okay lang po.
Boss, pwede pasapak? Boss, pwede pasapak? Boss, pwede pasapak?
Ay, hindi po pwede, boss.
Bakit?
Hindi pwede, boss.
Hindi, boss, isa lang, isa lang. Pasapak lang, isa lang. Ano?
Hindi po talaga pwede.
Ayaw mo ba? Hindi, hindi, ano, ano, tara. Ano? Ha?
Hindi po talaga pwede.
Ayaw mo talaga? Ayaw mo talaga? Boss, isa lang. Pasapak lang, isa lang. Isa lang. Hindi, boss, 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 boss. Hindi, hindi, boss, pasapak lang ako ng Gika, ng ano, ng cash. Papamerendahin lang kita. Sabi ko, gaganon kita. Bibigyan lang kita ng pang ano, pang merenda, ha?
Thank you.
Pasapak lang pang merenda, ha? Okay lang ba?
Okay lang, boss. Okay lang po.
O, sige, sige, boss. Pasapak, sasapakin lang ng pang merenda lang, ha?
Thank you, boss. Oh, thank you, boss. Thank you, boss.
Thank you, thank you. Masyado ka naman ano eh. A- ano ba?
Kilala ko po kayo.
Kilala ba ako?
Oo, um, wala lang po akong load, pero kilala ko po kayo.
Ah, ganon.
Napanood ko po, parang kayo po yung nagano sa Titan.
Ay, hindi yun. Pangit yun. Pangit yun. Hindi ako yun. Hindi ako yun. Boss, excuse me lang, boss.
Wait lang,
Busy ka ba, boss?
Naman, boss.
Ay, bu- booking. May booking ka? May booking?
Naantay pa nga, boss.
Hindi kasi, may problema kasi ako ngayon. Naghahanap kasi ako ng ano, eh, mga, parang katulad mo, pwede na to, pwede na to, pwede na to. Boss, pwedeng ano, pwede, pwedeng pasapak, pwedeng pasapak. Isa lang.
Grabe naman. Ah. Akala ko naman kung ano may re-request mo.
Ay, hindi, boss, kasi nagiinit kasi yung kamay ko ngayon eh. Ano, boss? Ha? Bigyan lang kita isa.
Ayoko, boss.
Hindi, boss. Hindi, boss. Hindi, boss, hindi, boss. Sasapakin lang kita ng ano, pang merienda. Pang...
Akala ko naman, boss, kung ano eh. Binibigla mo ako eh.
Ang bira. Papamirendahin lang kita, boss. Masyado ka namang ano eh. Papamirendahin lang kita. Amin na kamay mo. Kamay mo. Oh, sa Oh. Ayan na. Magmerenda ka ha. Magmerenda ka.
Thank you, boss.
Oh, ah, magmerenda ka ha. Ingat ka, ingat, ingat. Sasapakin lang kita ng ano ha. Sige, thank you. Thank you, thank you.
Boss, boss, excuse me, excuse me lang, boss. Busy ka ba, boss? Hindi ka busy. I- ikaw yung hinahanap ko eh, katulad mo eh. Pwede ba akong, pwede ba akong pasapak? Hindi, isa lang, sasapakin lang kita. Ano? Ano? Pasapak nga lang na pang, pasapak nga lang na pang, ano, pang, papamirendahin lang kita, masyado kang kabado eh. Oh.
Akala ko ano po.
Kala mo ano? Yung heartbeat mo. Ha? Love-love naman kita eh, love-love naman kita eh. Masyado kang kabado eh, ha? Okay. Dito na ako, ha? Okay.